Hello mga idol, kamusta kayo? Ang ituturo ko po ngayon ay kung paano natin ilock itong Facebook profile natin para iwas si stalker at hindi rin basta-basta mahack itong Facebook account natin. Yung mga friends mo lang ang nakakakita sa mga post mo at yung hindi mo naman friends ay kung gusto nilang bisitahin ang Facebook mo ay hindi nila makikita mga post mo or kahit ano meron sa Facebook mo ay hindi nila makikita. Heto mga idol, wag na natin patagalin. Una, pumunta tayo sa ating Facebook. Dito sa ating Facebook profile. Tapos i-click natin to. Tapos i-click natin tong 3 dots sa gilid. Tapos click natin yung view as. Ayan mga idol, ito muna itsura ang Facebook natin pag hindi pa siya nakalock. Ayan po. Back natin at punta tayo dito. Pindutin natin itong 3 lines sa gilid. Ayan. Pagkatapos nyan, click natin yung settings. Ayan. Pag nandito na kayo, click natin itong privacy checkup. Tapos pag nandito na kayo, i-click nyo itong who can see what you shared. Ayan.
Click continue.
Dapat yung nakalagay dito sa phone number, naka-only me lang siya. Heto naman sa birthday, dapat naka-only me ito. Pati rin ito na sa baba, naka-only me rin ito. Ayan. At itong hometown, naka-only me din ito. Yan. Itong current city, only me ilagay mo. Tapos dito sa education, click natin naka-only me ito. Ayan. Tapos ito naka-only me dapat.
At ito mga idol, wag na wag natin kalimutan i-click ito, limit. Yan. Click natin ito.
Okay na, click na natin. Next. Pagkatapos dito sa choose default audience, naka-only me dapat ito. Ayan. Back natin.
Dito sa stories, ilagay natin friend. Yan. Okay na. Tapos, pindutin yung next. Tapos, next ulit. Ayan. Sabi, you're all set. Pindutin natin yung review another topic. Tapos, dito naman tayo, how people can find you on Facebook. Ayan, pindutin natin. Tapos, click natin yung continue. Tapos, dito naman tayo, pindutin natin ito, friend of friends. Tapos, i-click natin yung next. Tapos, dito naman, pindutin natin ito. Dapat ito nakalagay dito, only me. Tapos, tong email, dapat naka-only me. Tapos nyan, pindutin natin yung next. Tapos, next ulit. Tapos, click natin to. So, yun lang guys. Okay na siya. Back natin. At tignan natin kung okay na siya. Click natin tong profile natin. At i-click yung 3 dots sa gilid. At i-click natin yung view as. Ayan guys, nakalock na tong Facebook profile natin.
Scroll up natin. Ayan, kahit scroll up nyo pag ganyan, hindi na po makikita yung mga iba kong na-post. Isa na lamang po yung makikita ko dito. Ayan, tapos dun sa number ko po, wala na po magpapakita, at sa Gmail ko wala na po. Ayan, wala na po dyan, no. Ayan. So, ganun lamang po gagawin nyo para mai-lock nyo po yung Facebook account nyo. Sana may natutunan naman kayo sa aking tutorial. Maraming salamat sa inyong panonood.